Ang ilan sa mga kakaibang talata na nasa Biblia. At narito ang isang babaeng Cananea na lumabas sa mga hangganang yaon at nagsisigaw na nagsasabi, "Kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David, ang aking anak na babae ay pinahihirapang lubha ng isang demonyo." Datapwat siya'y hindi sumagot ng anumang salita sa kanya, at nilapitan siya ng kanyang mga alagad at siya'y pinamanhikan na nangagsasabi, "Paalisin mo siya, sapagkat nagsisigaw siya sa ating hulihan." Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel." Datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsasabi, "Panginoon, saklolohan mo ako." At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso." Mahirap paniwalaan na ang isang mabuting propeta na tulad ni Jesus ay magagawang tawaging aso ang isang babaeng Cananea na humihingi ng tulong. Ang tinutukoy na anak sa talatang ito ay ang mga Israelita at aso sa mga hindi Israelita tulad ng mga Cananea. Datapwat sinabi niya, "Oo Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nangalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon." Bilang Muslim, si Jesus ay kinikilala namin na isang dakila at mabuting propeta. Masakit sa amin ang paglalarawan sa kanya ng Biblia na mapanghusga at mapangliit sa isang tao sa pamamagitan ng pagtawag niya rito na aso bago niya ito tulungan. Sa Quran mababasa ang mga sumusunod tungkol kay Propeta Jesus at sa kanyang ina. At ginawa namin ang anak ni Maria, si Jesus, at ang kanyang ina bilang isang tanda, at aming binigyan sila ng kublihan sa mataas na lupa bilang lugar ng kapahingahan, katiwasayan at mga dumadaloy na batis.
Itinatanggi ng Quran ang mga ganoong paglalarawan kay Propeta Jesus. Bagkus siya at ang kanyang inang si Maria ay pinapakita na may mabubuting pag-uugali na dapat sundan ng sangkatauhan.